Ano
Ayoko <laughs> ayoko nagulat eh. So yan na, what's up, magandang morning mga kamamay. At ngayon nga ay araw na ng Huwebes. Yan, teka lang, mamay bibili. Nakapugong pa ang buhok ng mamay. Ano sa iya?
Hammer liquid na.
Hammer liquid. Wala tayong hammer na liquid. Wala. Pero tayo dyan, Bastonero. Yan, shoutout sa ating isang buyer. Alin?
Basta niyo.
Bastonero, yan. Yan ang Bastonero. Abot mo? Kuha ka na ng isa. <laughs> Buyer ng pinaputol. Magpupurga na ng manok. Yun. May dalang itlog si nanay. Ayan, diyan mo nila isabit sa baba. And ako na magasa. Andiyan na, ako na lang magsasabit. <laughs> Asa ka na?
Single.
Ilan?
Magkano ito?
Vetracin Gold. 11.
Anong powder?
Ayun powder, 26. 26.
Yung sukli nito, magkano ba ang
Yan, alright.
Tatlo sa
Tatlong 52. Bilis na mo naubos nun.
Pas dumamon.
Ilan nga yan? Isa lang ano? 20, 180. Teka, kukumputin pa natin. Anim. May sukli ka pang 24.
Mamaya.
Anim na Vetracin Gold. Bilis na ubos nun na. 3 kilo. Ah, 5.
Lima. Isang saingan na lang yun eh.
Oo.
Ay, di.
Eh, puro barako yata eh.
Ay siya.
Puro barako.
Si Milo, si Ronald. Apat na barako.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Apat na barako.
Barako, dalawang inahin. Apat na inakay.
Damn!
<laughs>
Ay, hindi. Ay, yung kain ko, 1 cup of rice lang, okay na.
Isa, ano? Ilan lang barako?
Apat na barako. Tatlong inahin.
Tatlo inahin, apat na inakay. <laughs> Ila kaila?
Tatlo lang.
Ito medyo may alsa ng kaunti yan.
Hindi naman.
Kaunti lang, hindi yan. Kaya so hindi siya malambot. Tinatanong ng iba, sabi, kung hindi daw tumitigas pag nababahaw. Ako hindi ko ho alam eh, kasi pag kami nagsaing, hindi kami nababahawan.
Oo, oh, kami rin. Hindi ko nababahawan.
Kami hindi rin.
Lalo yung isa, yung una, yung medyo maitim dyan. Pag kinabukasan ay ano, tapos medyo malasak ang
Mas malambot kasi yan.
pag napamira mo ng tubig, medyo malasa. Kinabukasan ay panis.
Yun eh,
Parang nagkaano siya, nagtutubig yung kanin.
mamahalin yun. Yun eh, kung hindi lang medyo maitim ang pagkabigas, narito yun sa matataas ang benta ng mga kon.
Pwede na. Ganun ang ano, bigas sa probinsya na. Ano, yung gano'n, may parang may itim.
Ay, sumara. 8:44. Ang sukli. Yan, tama-tama. Bablog muna natin ng kaunti ang magandang umaga. Alright, shout out kay Madam.
Vlogger ka?
Itlog?
Hindi.
Ah, kala ko itlog pa eh.
Sabi ko, nagbablog ka.
Nag-uutay-utay lang. Brigida, magandang morning sa'yo ha. Kasama na naman ang jowa mo ha. Kung saan na naman kayo nanggaling ha. Oh? Siguro nagmariposa na naman itong dalawang to. <laughs> Nagmariposa itong dalawa. Kaya buntis na to, aanak na to eh.
Oh, sa'yo yan.
<laughs> Hindi ko lang sa hindi sa akin to, mga tambay lang to rito.
Pero malapit sa'yo ah.
<laughs>
Sarado yung pandisalan.
Bay nga, ano, ngayon lang nagsara yan. Sarado nga yung pandisalan. Oh. Sarado, yan ang magandang umaga mga kamamay. Ayan. Sarado ang pandisalan. Sarado pa rin yun, bukas na pala. Ay, ano ba naman mga ito? Kala ko sarado pa rin ang lumian yan. Si Kiko nakakumot pa rin. Ayan, okay, bukas na. Bukas na sila. Yan ang ating Batangas Lomi. Ining. Ay, mas mukhang maganda ang panahon mga kamamay. Oh. Wala masyadong ulap. Mamaya, piho ang init. Alright, at marami tayong riritilan. Mamaya yan, kukunti na ang laman. No. Yan.
O, konti naman. Kaso marami pa tayo. Marami pa tayo stock ng mga shampoo. Kailangan ng mga buyer yan, yung mga shampoo na yan. Eh. Saka itong mga sabon. Buti pa itong mga aso. May vitamins pa. Ayan o. Tapos yung mga pagkain pa nila, ayan. Kaya yung mga tinatamad kumain ng mga per kilo, ganyan ang binibili. Ayan, meron pa sila mga pampaligo. Ayan. Mga shampoo. Alright, tali. Kompleto. Ayan, mga pagkain nila. Pili na lang sila dyan. Lahat naman ng pagkain nasa loob. Puro display lang yan. O, dyan pa kayo nagkutuhan ha. Ayan ang swerte sa jowa. Yung lalaki kinukutuhan. Napakaalaga sa jowa talaga ni Brigida eh. Napakaalaga sa jowa. Ito mo, kinukutuhan. Marami na kang kuto. Marami na siyang kuto. Ha? Pati ikaw, nangati na. Nakutuhin na, kutuhin. <laughs> Ah, pasok muna tayo. Maagang papasok si Kuya. Mag-aayos din tayo ng bigas. Alright, at nakapamlansya na si nanay. Whew. At yun na mga kamamaya na bibili na pala ang ating isang napaka loyal na suki. Yan si Saldo Eds Vlog. Yan mga kamamay. At pagka gusto nyo i-subscribe yan si sa anong kanya Saldo Eds Fishing. Yan si Saldo Eds Vlog. Yan, bibili niyan. Pwede siya sa fishing, pwede siya sa moto vlog. Basta hanapin nila Saldo Eds Vlog. <laughs>
Shout out, shout out. Shout out, shout out.
Bibili na yan ang kanyang baon. Lagi yan may vitamin sa umaga.
Vitamin.
Yan ang kanyang baon. Alright. Saan ka pa nga pala napasok?
Shaw Boulevard.
Asio Boulevard. Hindi pa naman traffic pag umaga, no?
Pasig. Matraffic na. Kagahapon nga, late ako eh.
Matraffic na, abot na rin.
Eh,
Yan, abot. Yan ang kanyang service. Yan ang kanyang service sa tuwing umaga. Tapos naka-vlog na rin yan, naka-live na rin. Ay, Brehida, sasama ka.
naka-live.
Yan, yan ang ating idol si Saldo Eds Vlog. Alright. Papasok na daw siya sa may Shaw Boulevard kahit hindi ko alam yon.
Yan.
Pupunta na siya ron.
Live na rin yan eh.
<laughs>
Sige, sige, shout out, shout out.
Shout out, shout out na raw. Shout out, shout out. At tatanghali na. Ano, wala ba tayong 20-20 ngayon?
Marami eh.
Nakasahod na.
Nakatabi lang, nakasahod na eh.
<laughs> Ingat, ingat. Ayan. Ano nga sabi ko, tuloy ang pagkukuto. Kaya pala malinis ang jowa na rin. Kaya pala malinis ang jowa ni Brehida. Lagi niya kinukutuhan, oh. Lagi niya kinukutuhan. Oh, tilig naman eh, pag kinukutuhan niya. Tuwan-tuwa eh. <laughs> Ay, tilig na tilig mo kinukutuhan. Ah, ang galing magkuto ah. Sa te, para razor eh. Ang kinis ng balahibo. Oh. Tama na, tama na. Tama na pangunguto. Yan, no, tayo na dumarami yung mga sasakyan, mga kamamay. At yan nga, sa ganda ng panahon, no? Ang ganda ng panahon. Sana nga lang huwag masyado mainit mamaya. Mulagang mulaga ito eh, oh. Mulagang mulaga. Naku! Nangyari. May basag na itlog. Hindi ko natungtungan siguro ni Bruno. Basag eh. Wala, order tayo ng itlog. Ito. Ah, nakakapit pa naman. Ay, hindi matatanggal. Nakakapit. Mababasag. Ililipat ko na lang dito kaya. Ayun na, shout out sa ating sunod na buyer. Na nakamotor din. Brigida, ano kang pinag-iisipan mo? Ah, anong pinag-iisip? Mamaya akong tatanggalin to. Butas eh. Anong pinag-iisipan mo? Ah, anak ka na. Ha?
May champion po kayo.
<laughs> Champion. Mamaya ako na ililipat ang mga kamamay at may butas. Buti nasa ilalim. Last na yan. Alright. At yan, shout out sa ating maagang buyer. Ba't yan, champion? Lasang, oh, lasang Milo rin yan, ano? Lasang Milo.
Pero mas masarap po ito sa Milo.
Mas masarap sa Milo.
Kasi ito, medyo matamis kaysa Milo matabang.
Yan, oh. Ah, yung nasa...
Sukli.
May sukli ka pa.
Kailangan dati.
Uy. Ang aga. Naubusan agad. Isang pampusa kay boss. Yan. Magandang umaga kay boss. Napakaagang bumili ng pangpusa. <laughs> Hindi pa nakakapag-almusal, meron na agad ang pusa na. <laughs>
Pusa.
Nako, nabuksan, iinumin na yan.
Inumin natin.
Oh, eh, titikman daw, sabi ni nanay.
Kasi ako'y bawal sa kape.
Bawal sa kape. Pwede lang siya sa yakap at kiss.
Pwede na! Wala nga.
Ah?
Sampol.
We. Eh.
Sampol.
<laughs>
Sampol. Sampol.
Sample, sample, sample. At yan ang ating shoutout sa ating napaka ano to, tuwing umaga to ah. Shoutout sa ating napakaagang bumili ng patuka tuwing umaga yan. Si Boss.
Ano, ganun pa rin?
Dalawa.
2 kilo at isa. Brehida, anong pwesto mo yan? <laughs> Ano yung araw-araw ubos? Araw-araw?
Oo.
Oh, lakas pala ng kalapati na rin. Lakas palang kumain ng mga kalapati na rin mga kamamay. Pati pagbili ko doon ay kasama. <laughs> Naka-upload na kahapon.
Kalahati na lang dyan sa ano.
<laughs> Kalahati. Naku, eh, isang tray ng itlog, wala na. Butas pa yung isa. Hi! <laughs> Sa'yo, hagibis din. 2.5. Timbangin muna natin. Kalahati lang na integra.
Ah, 16?
Uy, edad ng tindero, 16. 10.
Ah, 60?
Oh. Mukhang mainit mamaya ah. Walang ka-ulap-ulap ngayon. Ah, 208. Mami, pasuyo ako ng dos. Isang kilo lang, boss. Boss, pasukli. Suyo, sukli. Parang tingin ko puro patuka ang bumili ah. Wala na yata nag-aalmusal na tao ah. Ano ba, hagibes?
Hindi makalagusal tao basta yung manok nakakalagusal eh.
Hagibes? Ay puro manok muna ang pinalmusal at aso eh.
Sa manok.
Basta makalmusal ang manok, ayos na.
Kasi yung tao nakakalabas, yung <laughs> manok nakakatali.
<laughs> Mami, pasukli ako ng 6. Yun, shout out sa ating mga buyer ng patuka.
Mga vlogger ka na ngayon ah.
Nautay. <laughs> Yan, at sabi ni Nati Suki si Kuya, vlogger na raw tayo. Sabi, nautay. Alright. Dami ng kalapati ah. Naantok na si Brehida.
Frida. Lapit ka ng umanak, oh. Ang lalaki na ng utong mo, oh. Ang lalaki na yung utong. Ilan ba laman ito? Ilan laman ng iyong anak na to? Ng tiyan. Siguro 6 na naman to, no? Ha? Ay, naantok eh pag nahipo ito yan. Antok na antok eh. Ay, huwag matapang pag nanganak. Sabay mami manghabol na naman, ha? Baka kalay kay akin. Ako ang pinapagalitan. <laughs> Baka kimayapakan dyan, ha? Alright. Pasok na tayo at mamaya mag-aayos tayo na pagka tayo nakapagkape. Susubukan daw natin inumin yung nabutas na inumin ni nanay. Yung champion. Tignan natin kung anong lasa. Titignan natin kung anong lasa niyan. Pinagpipitagan champion na yan. Hop. Si kuya ay may dalang ano, lutuan.
Wala tayong kawali, wala tayong mapagluto.
Nako kuya, paano kami magluluto ngayon? Wala kaming kawalay. Kuya, wala kaming kawalay pag dinala mo. Say boss. Mga kamamay, atin muna nga chichikin pala doon sa kabila. Doon sa Lumian na Ining. Titingnan natin kung okay na sila doon. Yun. Shout out sa ating tuwing umagang buyer. <laughs> Mami, yan, pagbenta mo si madam. <laughs> Tingnan natin dito sa kabila, sa may Lumian. Tingnan natin sa may Lumian kung nakapag-prepare na sila. Ah, habol eh. Ang dalawang are. Saan kayo pupunta? Nakapag-prepare na kaya sila? Hindi pa nailabas lahat yung table. Makikita na naman yung mahiwagang nunal. Mahiwagang nunal. Hop. Ang dilim. Uy, nakapag-prepare na. Ang bilis. Ang bilis. Nakapag-prepare na. Ayan. Akin na kaldero. Yan ay utol natin mga kamamay. Kaso kung naging babae ako, mas maganda ako. Yan mga kamamay, nakapasyal na tayo rito sa Lomi ni Ining. Ayan, at oh ha? Diba, Batangas Lomi. Na mamaya may mga magpapaluto na dyan. Ready na, nakapag ano na ng kaldo si Utol. Yan, dyan nyo raw sila kontakin. Yan. Pagka gusto nyo ng Lomi. Alright, tara na. Punta tayo, magkakape na tayo. <coughs> Shout out sa lahat. Alright. Tuloy na tuloy na ang pagkakape.
Nakabarako, nakapamay awang eh. Masarap ga? Ah, rin champion na aray. Ay, kasi masarap eh. Kaya pala maraming nabili na rin.
Hindi nga asukal.
Hindi na raw inaasukalan.
Matamis. Ah, uuboy na.
Matamis. Ayan mga kamamay, kape muna tayo at mamaya na ulit tayo mag-update sa ating vlog. Kapihan na.
Ano? Hmm? Ano ako makaon?
Puro kanin. Ah, mas matamis nga pala rin sa Milo. Nagawa ng paraan yung tinapay ah. Masarap din nga pala rin. Ang lasa na rin, Ovaltine. Napapak din ako ng itlog. Absuelto na mga kamamay. Nakapag-almusal na tayo. Titestingin natin tumawag ng ano, ng itlog. Wala na tayong paninda. Naku, wala rin pala akong load. Kailangan ko pala mag-load. Saan ba yung Gcash? Para sure ball.
Kuya. Pwede na eh.
Wala na tayong itlog mga kamamay. Yan na lang natitira natin itlog. Yan o. Ilang piraso, butas pa yung isa. Ilang piraso, butas pa yung isa. Kaya kailangan tayong tumawag. Kaso maglo-load muna tayo. Nagkamera na tayo ng load mga kamamay at makakatawag na tayo ng paninda nating itlog. Sana'y sumagot. Kasi wala na tayong paninda ng itlog. Tawag natin, baka tulog na naman to.
Yung Marlboro pula di kulang.
Ako lang.
Siguro tulog.
Ay, ito po. Tama naman yung total niya, pero yung Marlboro pula lang.
Ah, oo nga, di pala ako napatingin nung una. Ay, gabi.
Ala pare!
Salamat na.
Good morning. May itlog ka?
Di pala ako napatingin sa isa.
Malalaki itlog mo? Kaya nga tinanong ko kung malaki itlog mo eh. Sige, yun na lang. Dalhan mo ako ng ano, 15, yung malalaki ha. Oo, wala na ako itlog. Naubos na ang itlog ko. Sige, sige. Salamat pare ha. Thank you, thank you. Okay, okay.
<laughs> May itlog daw si kuya, dadalhin dito, malalaki raw ang kanyang itlog. Sabi ko yung aking itlog inaubos na. Inubos na ng nanay.
Pwede na!
<coughs> Mamay dadating na at dala na ang kanyang malalaki raw na itlog. <laughs> Alright, magkakaroon tayo ng panindang itlog kahit hindi tayo napunta ng palengke. Merong magdi-deliver sa atin. Pati itlog on call. <laughs> Yun mga kamamay, dumating na yung ating in-order na itlog. Nandiyan na ating idol sa itlog. Si RC. RC Itlog. Alright. Nandiyan na siya. Yan, medyo traffic nga lang. Kaya medyo nahihirapan siya. Dumating din sa wakas ang aking order na itlog. Si RC. Kasama ang kanyang taga-tenor. Yan ang kanyang taga-tenor. 15 natin. Anak mo rin? Are, taga Batangas din mga kamamay. Taga Batangas din, are. Yan ang kanyang dinalang itlog. Ako hindi na nakuha, matagal na. Hindi na ako napunta ng palengke. Are, sigurado ang dinadalang itlog. Kaya ang tanong ko sa kanya rin kanina kung siya may itlog. <laughs> Sabi, malalaki. Hindi niya nabili gayon eh. Boss, magandang umaga.
Ano yan? Ano ba yan? Popost na kaagad.
Say hi to my vlog. <laughs>
Marlboro tsaka Winston.
Marlboro Twins yan, 15 yan.
No, siguradong malalaki.
Alright.
Ay, ate, hi.
<laughs> Sige. Magkano aray?
Ay, mo na lang.
Kinsena, kinsena.
Kwentay mo na lang, boss.
Oh, sige, sige. <laughs> Kukwentahin na ng mamay at nandyan na. Di-display na. Alright. Bye-bye.